Punta naman tayo sa dako ng ah, ating ah, video. Eto naman si Attorney Delgra. Kasi nakita rin natin kung anong nangyari dito, no? Yung video kung saan si Attorney Delgra ini-invoke yung Article fifty-nine at ah, eto ay tungkol sa pagdadala sa local court. Panoorin po natin, pero si General Torre eh hindi nakikinig. Kaya sana nandito siya para maintindihan natin bakit wala siyang pakialam sa pagpapaliwanag ni Attorney Delgra.
Hindi naman lahat ng, ilan ang hinuli ngayong araw na to, sir? Sa iba-ibang mga krimen. Ilan ang binigyan ng ganitong...
Kasi nandito kayo lahat eh.
Ganitong...
Nag-iisang tao oh.
Ilan, ilan ang binigyan ng ganitong ah, pabor?
Nag-iisang tao, ang daming krimen sa labas. Nandito kayo.
Presidential lounge ang ginamit.
Sir, hindi kami humingi ng pabor.
Sir naman, please naman.
Just invoke Article fifty-nine. Bakit hindi yan magawa-gawa? Yeah, that, that's precisely the
Attorney, you will be removed from here.
Pa, pang ano lang, ano lang naman
point that I'm saying. That's
Attorney, you will be
yan?
precisely the point I'm
removed from
Huwag kayo
saying.
here.
mag-ano, huwag kayo, please lang, ma- bawal hawakan.
Please. Attorney, you will be removed from here.
Bawal hawakan. Bawal hawakan. Huwag,
Sir,
Attorney, you will be removed from here.
tumayo ka na lang. Bawal hawakan.
the right to counsel is something that has to
Right to counsel.
Ayun, maliwanag na ang uh, ini-invoke, ang sinasabi ni ah, Attorney Delgra was Article fifty-nine. Why is it na sinasabi paulit-ulit ng D O J na Rome Statute, ang I C C, Article fifty-nine, does not apply? Gusto ko lang ipakita yung certification ng D O J. Kaya nalilito tayo pa iba-iba. Andyan yung certification ng D O J. Eto pa, hindi natin maintindihan yung date. Kung ah, makita ni Senator Bato, ang date po niya, yung aresto ala, il, ah, March eleven, na-certify lang yung warrant ng D O J sa sumunod na araw. Wala na rito sa Pilipinas si dating Pangulo. So, ang certification sumunod sa aresto, March eleven, March twelve. Ang aresto March eleven, maalala ninyo. Eh yung certification, March twelve. Pagkatapos, ang sinasite dito, eto na naman, ang sinasite dito, Part nine of the Rome Statute, Article fifty-nine four, Article fifty-nine seven. Eh, nakakahilo po kasi ang sabi nila, hindi na nag-a-apply yung I C C at hindi na nga tayo member. Bakit yung authority sa pag-aresto, paulit-ulit na sinasabi kay Attorney Delgra, pati na rin dito sa D O J circular, na ito ay dahil sa Article fifty-nine? Kaya nga, kailangan na kailangan ipaliwanag nila kasi hindi natin po maintindihan. General Torre also claimed that he arrested um, E S Medialdea. Makikita natin yan for the obstruction of justice. Ayan, mas kabisado na ni Senator Bato ito kesa sa akin, ha. He admitted that he even handcuffed him.
At ah, binasahan pa siya ng Miranda rights eh, kung maalala natin doon sa video. Eh kung ganon, ah, kung inaresto niya si E S Medialdea to the local court, bakit hindi niya dinala sa um, presinto o inarestong totoo? Bakit imbes na arestuhin at talagang uh, ikulong, pinadala pa sa Hague? Parang ang gulo. Kasi nung nandito si General Torre, talagang gustong-gusto niya yung Article one twenty-five ng Revised Penal Code kay P R R D. Pero bakit kay E S Medialdea, inaresto niya, tapos hindi naman niya kinuha? Imbes, pinasakay pa niya ng eroplano. Nalilito kaya ako. Tama ba yun? Hindi ba pag inaresto mo, ito turn over mo na o ikukulong na? Paano ba ang sistema, Senator Bato?
Dapat talaga. Eh, inaresto mo na eh. Hinandcuff mo na. So, ano pang next move doon? Ha?
Eh kaya nga nakakapagtaka, pinagbiyahin niya. Tama ba yun?
Kung alam makapagsabi na tama yun.
Oo nga. At uh, eto pa, nung si General Torre sinabihan, si Attorney Delgra ang susunod na aarestuhin. Ano to? Uh, pananakot ba to? Or talagang sinasabi niya kung anong gagawin niya next? Was he going to arrest him for what? Uh, was Attorney Delgra committing a crime? Wala naman na, di ba sa video, nakaupo lang yung tao eh. Tapos, ah, uh, bakit hindi niya tinuloy yung aresto kay Attorney Delgra? Gusto ko sana siyang tanungin eh. Bakit hindi niya tinuloy kung talagang may krimen na nagaganap ni Attorney Delgra? Dapat inaresto din niya. Ba't hindi niya ginawa? Kung wala namang krimen, eh ba't siya nananakot? Was this a threat? If it's a threat, isn't it the crime of grave threats na bawal na bawal sa ating kapulisan? Article two eighty-two of the uh, Revised Penal Code, threatening to make commit the crime of arbitrary arrest and detention is clearly a grave threat. So hindi ba liable si General Torre dyan? Bilang uh, tanyag na pulis at general, di ba Senator Bato, ano sa tingin ninyo?
Hindi lang, hindi lang liable, Madam Chair, kundi sa nakikita ko, eh, talagang lasing na lasing siya sa kapangyarihan. Mukhang uh, he, he, he went overboard. Uh, lahat na lang binayolate niya, Madam Chair.
Kaya nga sunod-sunod nga eh. Parang uh, hindi naman tama to. Kaya sana nandito sila, pinagtanggol nila yung sarili nila kasi marami sa atin eh nagtataka, bakit ganon si Medialdea, uh, nabasahan na, nahandcuff na, tapos hindi naman kinuha, pinabiyahe. Tapos yung isa, tinakot ng tinakot, wala namang ginagawa. At uh, labag yun sa batas eh.
Para sa maiinit na balita sa loob at labas ng bansa, subscribe na sa Teleradyo Serbisyo YouTube channel.